Magandang araw po sa inyo. Ngayon naman ay ating masasaksihan ang balagtasan mula sa Baitang Ikalima. Oh. Oh, palakpakan. Ikaw na.
Magandang araw po sa mga panauhin. Jetro Alusipan ang pangalan ng tagabilin ng Lakandiwa na may gustong sambitin na ang lahat ng bagay sa mundo ay may katapusan din.
Ano yan? Ganun na. Wait lang. Ano yan? Ganun lang kahina ang boses mo?
Hindi. Eh, may sipon pa ko eh.
Ah! I-practice mo ng malakas. May mic o wala talo o brown out.
Ay, lakasin ko po sa.
Dito na, i-practice mo. Bukas na yan eh. O sige, ready, go.
Magandang araw po sa mga panauhin. Ganyan. Jetro Alusipan ang pangalan ng tagabilin. Lakandiwa na may gustong sambitin na ang lahat ng bagay sa mundo ay may katapusan din. Ihaharap ko sa inyo, lakambining magtatalo, paksang babagang katwirang mula unang gumugulo, nakatutulong nga kaya teknolohiyang moderno o sinisira lamang kalikasang mahalaga sa tao. Kasabay ng paglipas ng panahon ay ang mabilis na pagbabago. Modernong teknolohiya.
Tandaanin mo, modernong teknolohiya ay
Teknolohiya ay naging kakampi ng tao. Itong regalo ng siyensya ay pinagaan ang ating trabaho, ating buhay ay umunlad, naging high-tech at progresibo. Ngunit sa kabilang dako, tila yatang may namumuong galit. Modernong teknolohiya daw ay delikado at pangit. Dala-dala ang masasamang epektong hindi masukat. Kaya itong si kalikasan ay sumasalungat. Itong balagtas ay akin ang binubuksan na ang dalawang panig ay magsimulang magtagisan. Ang unang binibi sa panig ng kalikasan, habang siya'y papagitna malakas na palakpakan.
Maraming salamat, Lakandiwa. Ako si Blessy May Pahilago, ang tunay na kakampi ng balana na siyang unang magiging tagapagsalita. Saan ba nagmuhat itong gumigiba sa kapaligiran ng mundo at ng bansa? Ating kalikasan at dating mapayapa, sinong gumipiling, sinong nagpaluha? Ang lupang mataba na bukid sa bana, saan ba nagpunta? Nangaglayag na ba? Ah, hindi. Naroon, mga mall na nga pala, ng ganid na tao sa yaman at pera. Anong klaseng nilalang ka, kapaligiran kung saan ka nakatira? Gigibain mo na parang kang walang konsensya. Naku! Pag mangyari ito, paano ka na?
Hinay-hinay, pakalmahin ang sarili. Tila yatang nag-aapoy na sa galit itong si Binibi. Sabik na pakinggan ang imbi ng kabilang panig, pagkat tingin niya'y teknolohiya'y wala ng tindig. Itong aking tatawagin na kumbining mahinahon, wala tataong nangungusap, nagbabadyang ng paghamon.
No? Modernong
Modernong teknolohiya ang nais na itugon, katahimikan ang hiling, pakinggan ang nilalayon.
Sa ating lakandiwa at sa bayan ding nakikinig, ako po ay bumabating buong galak kinikilig. Abi Lucel Paralumay ngayon nasa harap ninyo, handang-handa mangatwiran at makipagtalo. Kung ika'y nagmamadali sa iyong pupuntahan, mapapaaralan o grocery store man iyan, sasakyan ang solusyon sa ganyang problema, paglipas ng ilang minuto, tiyak naroon ka na. Sa pang-araw-araw nating mga gawain, ano nga ba ang kaakibat ng bawat isa sa atin mula sa mga gawaing bahay hanggat sa paglilibang, mga appliances gaya ng washing machine at TV lamang. Aking mga katoto, nais ko lamang malaman ng bawat isa na ang lahat ng nabanggit dahilan ay teknolohiya, pinapagaan ang bigat na hindi kayang dalhin at sa isang pindot lang tapos na ang gawain. At sa halos ng mga lahat ng larangan, may teknolohiyang sasagip sa bayan, ngunit kaalinsabay nitong kaunlaran, iniluluwal din sirang kalikasan. Tunay ngang modernisasyon ay nakatutulong, ngunit ang mga tulong na ito ay saan ba hahantong? Pagkasira ng kalikasa'y muli namang uusbong. Modernong teknolohiya. Hatid sa tao ay pagkalulok. Umalis ka muna dyan. Taga-practice. Doon ka. Huwag ka na magtanong ng ako na. Basta alam mo kung saan ka papasok. Oh.
Tagisan ng argumento, tumitindi, umaanghang. Sa bawat salitang usal, madla'y lalong nag-aabang. Pasiklabit pa natin lalo, init na naglalatang. Teknolohiya iba'y nakatutulong o humahadlang.
Hindi mo man lang ba natanong kung saan nagmumula ang mga produktong ginagamit mo sa gabi man o sa umaga na maaari para sa sarili mong ikabubuti at ikagaganda? Iyan ang bunga ng pag-ikot ng makabagong makinarya. Sa tuwing dumarating ang panahon ng tag-init, siguradong pawis mo'y papatak ng papatak. Buksan ang aircon o di kaya'y ang electric fan upang ang sarili naman ay presko at malamigan.
Iikot ba ang makinarya kung ang kalikasay sira na? Sa aking katunggali, isipay paganahin mo nga. Paano gagana ang iyong teknolohiya kung ang kalikasan ay hindi na mapapakinabangan pa? Ang natural na simoy ng hangin mas masarap dumapyo sa balat mong pawisan. Di bali nang walang electric fan kung ito naman ang magdudulot ng kamatayan ng ating kalikasan. Ngayon naman ay pagmasdan ang iyong kapaligiran. Malalaking mga infrastruktura ang iyong makikita na sa totoo lang, tunay ngang kamangha-mangha. Ito ba ay simbolo ng kaunlaran ng isang bansa? Kung aking pakikinggan ang iyong mga saloobin, pinapamukha mong teknolohiya ay hindi na dapat pairalin. Negatibo mo, epekto lamang yata ang iyong tinitingnan. Ay nako, mahirap talaga kapag kalaban mo isang mangmang. Sa sinasabi mong ngiti ng unlad ng bagong ginhawa ay luhang dadalislis ng pinakaaba, abang kalikasan na kumakalinga, sinisirang mabilis ng teknolohiya. Mangmang ba ang nagsasabi ng katotohanan o sadyang sa ating dalawa, ako lamang ang may alam? Sige nga, mag-isip-isip ka naman nang magkaroon ng patutunguhan itong ating tunggalian. Ang nabanggit ko kanina tungkol sa makinarya, isa pa pala nitong benepisyo ay para sa medisina. Huwag ka magulo dyan, nagka-practice! Paggawa ng gamot, x-ray, ultrasound at marami pang iba. Tunay ngang tagapagligtas ang ating teknolohiya. Sa aking katunggali na hindi alam ang mga pinagsasabi, sana na may unawaan mo ang aking mga ibinahagi upang kamulatan at dunong ay agaran ng umusbong at ikay hindi na nagmukhang pantas na nagmamarunong. Tumigil ka! Alibugha ako sa iyo'y nagbabanta. Ako'y huwag kakantihin, baka ikay sasamain. Kaisipang sobrang tayog. Hinto!
Hinto, tumigil na kayo. Tama na ang pagtatalo. Yung oras niya ay naubos na. Ang sisingit na may ako. Bawat panig ay may katwiran talagang totoo. Pahandugan natin sila palakpakang sigabo.
Kamagulo dyan.
<clears throat> Matapos na mapakinggan yaong magkabilang panig ng dalawang nagtalong gintong bantay sa panitikan.
Kamagulo dyan, sampalin na kita dyan.
O, tayong lahat maging saksi sa pag-usig.
Bukas na ito eh.
Kapwa sila may katwiran sa kanilang bawat tindig.
Ang ating namang
Modernong teknolohiya.
Modernong teknolohiya, sadyang napakahalaga sa mabilis na pag-usad ng trabaho na ngunit sa paggamit ito ay kailangan mong maingat upang maging balanse ang lahat.
Ayusin mo salita mo, nagabilis-bilis ka na. Maging balanse ang lahat.
Ang ating namang kapaligiran ay dapat ingatan. Panatilihin alagaan ang mga likas na yaman, pagkat ang mga ito ay hindi na mapapalitan ng kahit anumang teknolohiyang magdaan.
Galingan mo kahit may nakatingin dyan. Sige.
Sapagkat hugas kamay, lingkod ninyong Lakandiwa. Sa madla inaatang kapangyarihan magpala.
Alis dyan, nag-practice. Alis dyan.
Sa dalawang lakambini, palakpakan ang iadya. Kami nagpasalamat, muli tayong magkikita.
Wait lang. Paano ang iyong action?